Agay.
Pahawa! Pahawa! Pahawa na yun dili!
Noon sa mga anak, nung mo tigilabte agay. Ayo bad ra ba na alay?
Sige lang bad! Kay sige ka giingon og matulog ko! Maingon dayon! Hi, pahinayin dili ka to!
Mo siyagit mga diya pwede ra mahinay.
Hinay ka lang.
Ayo nak bad na nak sakit ra ba?
Ano na? Igo yun ang kuwan mo.
Ano ka isog mo ni mama tigilabte?
Okay, daghan na kayo kag pangaway nako. Mao nang ako'y ako'y nangaway nimo. Na.
Unya masuko ra ba si Lord na God?
Sagdi na! Kay kay ipapliso kita sa mga mga tao.
Unsa may sala nako?
Tawagan akong pulis ug naa na ko'y mga kwarta. Naa na ko'y mga cellphone kay tawagan ako para makapetisyon para silong ka.
Na wala kay amahan.
Sagdi na mangita la kog amahan lain og inahan.
Ang apil day mama nimo.
Oh, apil na. Og ikaw, apilon na ko.
Ayaw ko i-apil na.
Apilon kita.
Ayaw ko i-apil ba? Luoy ko.
Apil lagi ko.
O tagaan tigag cellphone ugma, wa ko i-apil.
Apil ko.
Eh, ako may hatag nimo ron nag-charge ani. Apil ko wala.
Apil lagi. Apil dito.
Ako may hatag ni human charge ani, hatag na ko nimo.
Dili ko. Wala.
Unsa may ganahan nimo?
Wala na. Wala gusto ko nimo. Wala si Witi mo kuan. Aka naligo.
Na. Bad ra ba na nak?
Ano sa kanila?